Guys, ayan guys, nakabili ako ng octopus. Isang buo yan, 2 kilo yan guys, isang piraso. Papalambutin natin. So ayan, kumukulo na yung tubig guys. Lagyan na natin itong octopus. Ito ako pagpalambot guys. Dapat pakuluin mo muna yung tubig, yung kulong-kulo, saka mo siya ilalagay. Ayan. Ay. Ayan guys. Kulong-kulo na siya guys. Ayan. Init. Ayan, ganyan lang siya guys. Palambutin natin yan ng mga 30 minutes guys. Lambot na lambot yan. See you guys. Guys, meron siyang 30 minutes. So, tusukin natin kung malambot na siya guys. Ayan, malambot na siya guys. Tusok na siya oh. Ito magpalambot guys ng ano, ng octopus. Huwag niyong sasabay sa tubig na malamig bago papakuluin. Huwag. Ang unahin nyo, magpakulo kayo ng tubig yung kulong-kulo. Bago yung octopus, patiktikan nyo, saka nyo ilagay sa kulong-kulong tubig. After 30 minutes yan guys, 100% malambot yan. Try nyo guys. Huwag nyo nang palo-paluin kasi kawawa eh. Pinapalo, yung iba kasi pinapalo-palo pa yung octopus eh, kawawa naman eh. Yan ang diskarte guys. Magpakulo kayo ng tubig, yung kulong-kulo, saka nyo ilagay yung octopus. Pero yung octopus guys, para medyo matanggal yung dulas niya, lamasin nyo ng asin. So, ayan guys. Abangan nyo ko guys ha, sa aking pagmumukbang nito. Thank you for watching. Ayan guys. Pinatay ko na yung apoy kasi malambot na siya. Malambot na malambot na ang octopus natin. Wala akong sipit. Makisama ka, makisama ka. Kung mahulog. Ah, yan. Ang lambot na ito guys. Init.
Ayan. Lambot na na guys, oh. Grabe. Napakalambot na. Lambot na yan guys. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Kalambot. Napakalambot guys. Sobra. Lambot na lambot na yan guys. Pagpalambot lang yung kulong-kulo ng tubig, yung kulong-kulo siya bago yung ilagay niyo yung octopus. 30 minutes, 100% malambot na siya. Ayan. Ang lambot-lambot niya na guys. Promise. Promise, ang lambot-lambot niya na. 30 minutes lang, lambot na siya. Okay guys, thank you for watching.